Dito, yun kanina. Ayan, salita.
Nasaan ba ang salamin ko dito? Bakit nawawala? Nakalagay lang naman dito yun kanina.
<laughs> Alright guys, no? Isa na namang tutorial to, no? Para sa mga content creator na nahihiyang magsalita, no? So dito gagawin mo lang, uh, magta-type ka lang ng kung anong gusto mong sabihin do sa content mo, pero iba ang magsasalita. So para sa compute, si computer lang magsasalita, no? Gagayahin natin guys, no? Uh, yung iba kasing mga content creator, ganun din ang ginagawa nila, no? Yung iba guys may bayad, no? Pagka ikaw ay magko-convert ng text to speech, ah, tawag itong uh, tutorial nito guys, so text to speech, no? Para uh, yung iba ang ginagawang cre- content creator, nagbabayad yan mga yan, uh, kasi limitado lang, no? Yung mga libre. Ngayon hindi dito guys, uh, lifetime gagawin natin, lifetime. Tagalog guys, Tagalog. Tagalog yan. Okay, Tagalog yung uh, accent. Okay? Sige, anyway, ta gagawin natin guys, punta tayo kay ChatGPT. O nga pala, download kayo ng uh, Python guys, no? Kailangan nyo yan, Python. Then, Visual Studio Code. Okay? O, ang Python guys ay isang programming language, no? Uh, ito yung uh, dito dito uh, mo ginagawa yung program, or dito ka mag uh, yung mga library niya, no? Uh, yung mga library niya, pag pinagsama-sama mo yan sa mga functions, ayan, diyan ka magki-create, no? And then, ito naman Visual Studio guys, no? Ito naman yung compiler o developer, no? Para ma-compile niya yung ginawa mong code o program, program sa Python. Ito naman ang gagawa, i-develop niya. Ibig sabihin, para ma-run niya, ma mapagana niya yung program na ginawa mo. Anyway, ganun lang muna, no? Hindi na masyadong, ano, punta na muna tayo sa main topic natin para mabilis tayo. And then, punta tayo kay ChatGPT. Katulong natin to guys, no? Hindi tayo marunong gumawa ng code, no? Or hindi, wala tayong alam sa Python. Anyway, ang gagawin natin guys, pagawin natin siya, gumawa. Kahit Tagalog guys, no? Maintindihan ka niya. Gumawa ka ng code. Code sa Python. Python <clears throat> na text to speech gamit ang, ito guys, no, gamit ang G T T S. Kay Google tayo, text to speech. <laughs> And then na Tagalog ang language.
At meron Tkinter. Ang Tkinter, guys, no, para magkaroon ng window and then para magkakaroon, uh, sabihin natin na, na may uh, text entry. Entry. Entry para at na may text entry at command button. Command button na speech. Yan. Okay. Enter natin, guys. Yun. Alright. Ayan na, guys, no? Anyway, narito ang isang halimbawa ng Python code na gumagamit ng G T T S. Google Text to Speech, guys, no? Tagalog. <laughs> Okay. Alright. O, nakita nyo Python, di ba? Copy code lang natin yan, guys. And then, punta tayo sa Visual Studio. And then, punta tayo sa my file. Open folder tayo. O, kung wala kayong folder, okay. Ako kasi nakasave dito sa Drive D. O, dito sa may tutorial Python ko. O, gagawa tayo, ha. Wala. Okay. Gawa tayo ng uh, new folder and then text to speech. Kahit saan naman pwede. Kahit saan. Basta gawa ko lang ng folder. Text to speech. Yan. Then, select mo lang yan. Huwag mong bubuksan. Select mo lang. Yan. Okay. Next, punta tayo dito sa may new file. Mag-type tayo ng main. main dot P Y. O Py. Ibig sabihin Python. main dot P Y. Ito yung unang window na, or ito yung program mo talaga, pinaka-main. Anyway, yan. And then, pagpasok tayo dito sa may, kopyahin natin to. Copy. And then, pasok tayo ulit kay Visual Studio Code. Right-click natin. Paste. Yun! Anyway, may, may, may message. And then, <clears throat> excuse me po. And then, open tayo yung terminal, guys. New terminal. And next, punta tayo kay ChatGPT again. Sabi niya, pip install G T T S. Yan. And para, guys, no, pag nakopy natin, right-click natin, para ma-install niya yung library na kailangan niya na galing kay Google Text to Speech. Anyway, meron na ako niyan, kaya uh, nakalagay uh, requirement already satisfied. Anyway, pwede na natin i-run. Okay, so makikita nyo T L Tagalog yan, guys. Pero dapat i-save muna natin. I-save muna natin. File, save. No? Yan. And then, play, run Python file. Alright, testing natin.
Asa, nasaan ba ang salamin ko dito? Subukan natin. Salita.
Nasaan ba ang salamin ko dito?
Wow! Isa pa nga. Bakit nawawala? Bakit nawawala? Habaan natin ang nakalagay lang naman dito yun. Dito yun kanina. Ayan, salita.
Nasaan ba ang salamin ko dito? Bakit nawawala? Nakalagay lang naman dito yun kanina.
<laughs> Alright guys, no? So yun lang guys, no? Napakasimpleng code, no? Napakasimpleng code. Wala ka nga na halos tinype eh. Kinopy-paste mo lang galing kay ChatGPT. Napakatalino na ito guys, no? Wow. Oh, ang dami pwede pang gawin dito. Mar- Hintayin nyo lang guys, marami pa akong tutorial. Napakasimpleng tutorial. Wal, ka, walang ka-effort effort, no? Effortless. Alright. Thank you very much.